Shout out sa mga mamimitik ng Marilaque! Baka ikaw na ang napitikan ko. Must check this video! At ito na nga, habang nasa kahabaan nga kami ng Marilaque Highway ay nakaisip nga ako ng isang katuwaan lamang naman para sa mga mamimitik ng Marilaque. At ito na nga yung naging conversation namin ni Jowa.
Wow!
O, di ba, Angel? Puro katarantaduhan ng alam. Kaka-Facebook mo yan. At eto na nga, eto na! Yung unang mamimitik na aming naispatan dito sa Marilaque.
Oh!
え、え、え、え
Ayun, hindi wari ako masyadong naintindihan ng aking kajowaan. Hindi na briefing ng maayos. Ay siya, isa pa ulit. Take two.
Ginagawa mo?
え、え、え、え、え。
Wow naman!
Oh! Sige!
Sinabi kong tumigil na kayo eh, ha?
La, ang dami nila!
Tibay!
Kaya ako ginawa ang videong ito, guys, kasi every time, every time na dadaan kami ng Marilaque ay ako'y napupuyat kakahanap ng aming mga pitik, tapos wala man laang kaming makikita, ay anong inam. Kaya naman ako na, ako na! I insist, ako na ang pipitik sa inyo para naman kahit papaano meron. Sa ulo ko na nga kung saan kayo nakapwesto eh. Kiklik nyo na lang, ayan o, nakapost na kami, kiklik nyo na lang. Pero bakit wala? Wala! Kailangan pa ba namin mag-big bike para kuhanan nyo din kami ng magandang picture, ha, ha, ha? <laughs> Joke lamang. Ayun, for funny purposes lamang po itong video ito. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye! Peace! Punta na kami ng Quezon Province.